Laki ng ampalaya nila dito. Sarap siguro nito makapagtanim ka nito sa atin. Malaki siya eh. Mga mas mapait pa to sa iniwanan ng jowa. <laughs> Mas mapait pa. Mas mapait pa to siguro sa iniwanan ng jowa. Our menu for today is ampalaya. Lalaki pa siguro to kasi hindi pa siya ano eh. Hindi pa siya masyadong matanda. Ampalaya, mas mapait pa to sa mukhang pangkarinderya na style ba. Pwede na to. Ampalaya. Kain na na.